So, pa tayo ngayon. So, time check. 40 na po. So, 4:40 PM na ngayon. So, sinadya nating magpahapon sa rides natin kasi may pupuntahan tayo. Dadalo tayo sa mga Belen ng Tarlac. So, for your information po, every December, nagkakaroon po sila ng contest sa Belen. So, tinatawag nila Belenisismo. So, dadaanan po natin dalawang bayan sa San Clemente po sa Camiling. So, ito, paggabi na. So, sana maabutan natin yung sindi ng ano nila, ng Belen nila doon. So, ito, ano po, paggabi na. So, ayan ang view dito sa ano, nagbabike dito sa Tarlac. So, nung unang newbie pa ako, dito ako nagbabike, mga ka-riders. Ito lang ang view dito, walang kamatayang patag. Kaunti lang ahon dito mga kapadyak. Hindi kagaya dyan sa Rizal na maya-maya ahon.
Ito po ang view. Malawak na ano, palayan. Palayan sa kanan, sa kaliwa, palayan pa rin. So let's go. Tingnan natin mamaya. So hopefully tama-tama pagdating natin doon, mga ilang kilometro na, mga 5 kilometers na lang siguro, nandun na tayo. So hopefully pagdating natin doon, ano na, umpisa na nila yung pagpapailaw sa kanilang Belen. So andito na po tayo sa Camiling. So ito tama-tama. Kakapailaw pa lang nung ano nila. Pailaw. Ayan po ang pailaw nila. So ikot po tayo. So Attraction po nila, may fountain. Dito tayo sa bandang likod para kita natin. So yan po yung mga ano, war veterans nila dito. So yan si ano, Carlos Romulo ata ito. O yan po yung ano nila, oh wow. May fountain sila, ganda. So eto si, kalimutan ko pangalan nito mga nila, veterans sila. Ayan, mga general po yan. So ito meron pong unknown soldier dito. Yan po yung sundalo, hindi alam ang pangalan na dito hinimlay. So ito po si Carlos Romulo. Yan po yung ano, naging UN, ang tawag doon, basta UN, leader ng UN. Tsaka isa po dyan sa general na yan, si ano, si Rafael Santos. So yan po, isa po sa mga general na yan. So hindi po natin alam, wala na pong mga nameplate eh. So isa po dyan sa mga yan, si ano, General Rafael Santos. So si General Rafael Santos po, siya po yung Chief of Staff ni ano dati, Ferdinand Marcos. So siya po yung, sa kanya po pinangalan yung ano, General Santos City sa Sarangani, sa Mindanao po. So siya po kasi ang nag-develop daw nung General Santos City niyon. So sa kanya pinangalan, in memory of him, pinangalan po sa kanya. So yan po, konting kaalaman. Taga dito po si General Rafael Santos. Dito po sa Camiling Tarlac. Oh, wow. Tayo para ganda view. So ayan po yung fountain. Ayan, ganda.
So time check, mag 5:57 na po. Oras mag alas 6 pa na pero ang dilim na. So pauwi na po tayo. Next destination natin doon sa San Clemente, Tarlac. Uwi na po tayo. Ay, kaya nabi na. So ito po, ngayon naman purpose natin, gabihin para makita natin yung Belen. So ito nga po, ginabi na tayo. So ito yung purpose natin. Oh, lights on. Yan. Oh. Para makita yung Belen, para ma-experience naman natin ang Christmas. Hindi lang COVID ang na-experience. So ito na po tayo, harapan ng kanilang Belen. Maliwanag. Tayo. Yan po, yeah. So yun, kaya sa pa rin, may social distance pa rin. Yung kanila, lighthouse pala, yung kanilang kanilang king. Yan, light. Yan. Kaya, lighthouse pala. So merong puro mga bolo lahat. Kaya pala may lighthouse, kaya lighthouse. O yan na po yung pwede lang sa Clemente. Ganda pala siya. So pauwi na po tayo at ang oras na ay time check, 6:25. So pauwi po tayo. Basta po, mga 7, nandun na tayo sa bahay. So let's go!
So, dito na po tayo. Mga taram, matatawag po tayo tigtas. Ayan po, dito na po tayo sa bahay. Salamat at napauwi tayo ng payapa at ligtas. Come on. Say hi to my videos. I will upload this.
Hi.
Hi. Dito ka para makita. Hi. Bye-bye.
Bye-bye. Until next time.